At yun na nga mga, mga katusok, siningyasan tayo ni Katusok Jong na may malaki daw ano, lapu-lapu na blue. So tinignan niya doon kasi nawala daw. So hinanap ko. Ayan, ayan, tinuro niya sa akin. At hinanap namin dyan kung nasaan ba. So paikot-ikot kami dyan. Ito mga katusok, anong tawag ito mga katusok? Kasi tinawag lang ako, pinapatira sa akin. So yun o, nakakatakot yung bala ko ay dinala sa ilalim ng lupa. Ayan o. Ayan, ayan. Ayan, ano kaya yan? Ayan.
So yun mga katusok, so ngayon lang tayo ulit nakapag-dive, no. So andito pala tayo sa police station sa Peñaplata. Ayan, so kasama pa ko pala si ano, si Katusok Chong. <laughs> Ay Bong. Ayan, so andito pala tayo sa police station. Ayan. So puntahan natin yung ano, ang silaw naman. Yung kasama natin, yung mga K nine handler. So yun. Yo, what's up mga katusok? So andito na kami ngayon. So matagal kami hindi nakapag-dive kasi busy kami. Ayan. So kasama ko pala sila si Sir Sumusot. Ayan, shout out sa iyo dyan, sir. Ayan, si Katusok Jong. Ayan. At si pangalan <laughs> Kabubut. <laughs> Ayan. So sana ay makakuha tayo ng pang-ulam lang.
Yo, what's up mga katusok?
So, yun mga katusok, abangan nyo yung mga panunusok namin.
So may nakita po tayong aluman mga katusok o balatan.
Ayan.
So, ayun. Tinira natin at hindi natin na tinamaan. At yun. So, mabilis ang kasa tayo mga katusok. Kasi sayang naman to, medyo malaki. So, may sugat siya mga katusok. Siguro may nakatama sa kanya. At nakawala lang. Pero sa atin, wala yang kawala. Ayan. Pang-ulam na mga katusok. Yan. Pag may tiyaga, may nilaga talaga. Ayan, masarap nito mga katusok. Sa nilaga o sinabawan.
Para kahapon ata to. So, yung sugat niya para luma.
Ayan mga katusok. So, meron naman tayo nakitang balatan mga katusok. Ayan. Sige. Magtago ka para. Ayun, sige. Ayun. Tinamaan na naman mga katusok. Sigurado naman yung ulam nito mga katusok. Ayan. Ulam na naman labas nito mga katusok. Ayan. Medyo malaki-laki na mga katusok. Good size na din mga katusok. So dito lang kami sa may bakhawan o sa tabi. Pag malaki yung taib mga katusok. So mga ganitong klaseng isda ay nasa tabi lang. Kaya pag malaki yung tubig, dito ako sa tabi.
Tayo papalit
Yan, sigurado na tayo sa pangsabaw nito mga katusok. At meron tayong nakita dito mga katusok. So, hinanap natin kung saan nagpunta. Ayun, so wala dyan, wala. So, wala pa rin. Ah, andito sa loob. Yan, silipin natin dito mga katusok. Silip-silip. Ayun, kita yung buntot. Ayun, ayun, tusok ka. Ayun, ulam ka. Ayun, yung balatan ng mga, mga katusok. So, ang dami ng balatan dito sa tabi mga katusok. Ah. At good size na din. Yan. Ang sarap nito sa tinola mga, mga katusok.
Okay. Pag-ulam na.
At ito yung pinakasayang mga katusok. Yan, tinamaan mga katusok. Ayan oh. Oh. Hindi lang talaga na nagtablan. Sobrang kita yung ano, kung saan siya tinamaan. Sa gitna talaga. Iwan ko lang mga katusok, siguro medyo malayo. Kaya hindi siya tinablan. Yan, natilapon siya sa lakas. Kung hindi siya natablan, iwan ko lang. So, hinanap natin. So, hindi natin nakita mga katusok.
Sayang. Kapisan lang. Grabe.
Sa kahanap natin, may nakita tayong isa. Ayun, <laughs> malas talaga mga katusok. Dito lang yan, sobrang ano lang, sa tabi ng baybayin. Kasi ito talagang punteriya ko pag malaki yung tubig. Ayun mga katusok. So, iwan ko lang mga katusok kung ano yan sa loob mga katusok. So, ayun o, ayun o. So, kita nyo yan. Parang, iwan. Ayan, parang igat ata yan. Tignan natin. So, dito. Ikutin natin ito sa likod mga katusok. Parang may bigote mga katusok. Oh. Ayun. Ito pala mga katusok. Ayun, sapul na sapul. Ayun, paksiw ka sa akin mamaya. Ayan mga katusok. Oh. Dito lang yan sa may bakawan mga katusok. Asan na yun? Bale, nag-stop pa sa ilalim kasi medyo malaki din to. Ayan, saktong-sakto. Pwede na. Good size na mga katusok. Pang ihaw mga katusok. Oh. Dito pala to sa dagat mga katusok na.
Kita kita magkatusok ko. Oh, kita to.
Masarap to sa paksiw o ginataan. At meron tayong nakitang maliit na barakuda. Baby barakuda. Ayun, tinamaan at nakawala. Sayang. Ayun na. Hindi natin nakita yon. Wala na. Ayun na. So ito mga katusok, anong tawag ito mga katusok? Handilitik po tawag daw sa amin ito. Ayan. Sobrang liit lang talaga yung nakita ko dyan. Kaya pinagtripan ko lang panain. Pero pagtira ko, ang laki pala. Yung pagkuha ko. Yung pag-ahon ko sa tubig. Tignan nyo. Yan.
Delikado daw yung ano nito kasi talagang tusok ka nito pag ikaw ay napiktan.
Ito pala pala pagbulot.
Handilitik tawag po nila nito.
Akala ko ano, try ko tinira pero
Ewan ko lang kung ano tawag sa inyo sa tawag sa inyo nito. Ano? Medyo malapad to mga katusok. Parang kasing lapad ng palad ko. Kita nyo? Hmm. Mahal na ito mga katusok. At meron naman tayo nakitang hito mga katusok. Ayan o. Medyo mahaba to mga katusok. Ayun, sapol sa ulo mga katusok. Ayan. Ayan, nadagdagan, nadagdagan yung ano natin, yung ito natin. Sigurado na yung paksiw nito. At meron yung law mga katusok, yan yung delikadong isda. At yun, danggit mga katusok. So, plano ko sana yan dakutin pero sayang kasi medyo malaki kaya yun, pinana ko na. Ayan, sapol sa ulo mga katusok. Ayan, kakilig-kilig. Ayan, at meron din ako nakitang danggit sa loob ng bato. Ayan. So, plano ko sana panain to pero tingin ko parang ang amo niya tignan. Kaya, try ko lang dakutin. Ayan. Ayan. So, medyo may kaliitan pero pwede na. Pang prito. Ito mga katusok, yung maganda dakutin. Masarap to sa ano mga katusok sa ginataan. Ayun. Ginataan talaga yung paborito ko na nito mga katusok kasi yung sabaw niya talagang mananam. Ang sarap nito mga katusok. Ah. Mm, ulam ka mamaya. Ayan na, panggata natin. Ito na naman isa mga katusok. Ha, talagang swerte tayo ngayon. May panggata talaga tayo. Ayan, so ayan, so parang delikado. Kasi parang nakahanda siya. Kita niyo yung kamay niyo, yung panipit niya. So harangan natin para hindi siya makawala o makalayo. Ayan, so hanapan natin ng, ng paraan yan mga katusok. So at takutin natin yan. Oops, ito na. Handa na yung kamay ko. Ay, ayun. Parang, ayun. Parang missile mga katusok. So ayan, habulin natin, habulin. At ayan, galing. So yan yung maganda kunin. Kasi nakabaon na siya sa buhangin. Yan, hindi na siya tumakbo. Mas mabilis na siya kunin.
Dalawa na.
Ayun. At meron naman danggit mga katusok. So sayang yung bala natin. Nakakasa. Kaya dakot-dakot lang muna. At meron tayong nakitang snapper. Ayun. O balatan, aluman tawag sa amin. Ayun. Ayun. So hindi siya gaano malaki pero okay na. Sakto na siya. Good size na din. Ayun o. Ayan. Good size.
Ah, pag-apat.
Ang daming gisaw mga katusok. Anong tawag nito? Ito yung gisaw na lumalaki. Na magiging banak. Kasi dilaw yung ano niya kulay. Dilaw yung buntot. Yan. Yan yung mga klaseng banak na lumalaki. Yan o. Kasi yung ban, yung gisaw na ano, yung maliliit, iba din yun. So may nakita tayong medyo malaki. So pipili lang tayo na medyo malaki dito mga katusok. Ayan. Ayun, sus, daplisan na mga katusok. At takutin natin yan. Uy, may tumira. Muntik na ako dun. <laughs> Ayun, so kuha. At meron na naman ito mga katusok. Ayan, another ito mga katusok. Ay!
Uh, seventy centimeters yung order niya.
Ang galing niya umakti mga katusok. Pero nadapsi, nadapsisan ng konti lang. So, try natin. Ikasa natin yun. Uh, pang ano natin, pangdagdag sa ating ano, paksiw mga katusok. Medyo malaki nito mga katusok. Sayang naman. So, tagal ko naka-reload nito. Pero, ayun. Ayun! Ah, ayun. Para siyang nabuwang mga katusok. Panay lang daplis kasi. Ayan, kasa naman tayo ulit. Ayan. Kasi ang galing ito mag-acting eh. Hanap siya ng masusuotan mga katusok. Sige, takbo ka. Ayun. Ayan mga katusok. Di talaga yung mawawala mga katusok. Sigurado na yung tama niya. Kaya talanganin. Ayan, medyo malaki kasi ito mga katusok. Pwede na pang paksiw. At ito mga katusok, nasa mga apat na dipa o tatlo. So, nasa mga ano to. Kasi sabi niya sa akin may lapu-lapu blue daw. Kaya yun. Pinuntahan natin kasi sayang naman. Nawala daw. Andyan daw. Ayun. So, yun, tinuro niya sa akin dyan daw sa butas. Yung lapu-lapu blue. Ayan, hinanap natin yung lapu-lapu blue dyan. So, saan kaya?
Saan? Hanapin natin. Sayang naman yung lapu-lapu na blue. Tignan natin kasi umalis daw eh. Ah, dito pala. Nagtago yung lapu-lapu na blue mga katusok. Ayan oh. Yun, kita niyo yan? Yun, lapu-lapu na blue. Masarap yan sa tinola mga katusok. Ayun, sapul. Basta lapu-lapu na blue. Hindi yan makawala. Ayun, sa palengke mga katusok. Sobrang dami nito mga katusok. Dito sa amin, palengke. Yan yung lapu-lapu na blue. Ayan, so nakakuha din siya ng isang ano, isang tira, dalawang danggit na malalapad. Ayan, no? Ang laki ng mga danggit mga katusok. Oh. Sarap niyan sa ang ihaw. So ito yung pinakakaiba mga katusok. Ayan. So parang nakakatakot tignan, no? Ayun. May mga katusok yung bala ko ng pana mga katusok ay dinala sa ilalim ng lupa mga katusok. Kita niyo. Ayun, ayun, lumabas na. Ayun. Nakakatakot ito mga katusok. Parang iwas ka para hindi ka makagat. Ewan kung anong klaseng lamang dagat to. Kasi pinapana lang sa akin to. Ayan. Ano ba ang tawag nito sa inyo mga katusok? Yung igat sa ilalim.
Yun mga katusok, shout out po sa lahat at maraming salamat po.